Sa may cancer ngayong araw ay mas mainam na huwag kang maliligo muna ngayong araw, magbibigay lakas sa mga cancer cell na buwisit kung mababasa ang buong katawan. Kaya punas-punas lang ang gawin, at kung magpupunas, ay unahin ang batok na mapunasan dahil para mas mapalakas mo naman ang mga good cell na lumalaban sa bad cell, at pilitin mong huwag matulog sa pagitan ng alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Paboritong oras yun ng mga cancer cell para lumakas, kaya pag nakatulog ka ng ganoong oras ay lalakas sila. Ang ayon na dapat na pagtulog mo na magbibigay lakas sa good cell ay 1:00 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon, kaya pwede kang mamili sa mga nasabing oras para magpapalakas ng iyong katawan. Huwag ka lang mag-uulam ng baka na karne, at saka mga hotdog bacon ngayong araw, at huwag hihigop ng sabaw ng tahong, sugpo, mga paborito ngayong araw ng mga cancer cell ang ganyang pagkain, at huwag ka na mag-rice sa tanghalian muna ngayong araw. Ang pwedeng ulam sa iyo ay nilagang itlog na bago ilaga ay ibabad muna sa tubig na may asin o karne ng manok, kahit anong luto basta huwag lang pala manok na may tomato sauce. Sa inumin ay mas naayon sa iyo ang orange juice o calamansi juice, o buko juice, at sa merienda ay arroz caldo na may kasamang malagkit at walang lamang loob, o kaya carrot cake sa araw ang dapat na pagkain, at pag-inom, at sa gabi kung nauuhaw ay tubig na mineral water isasalin sa baso, pero kung natungga na at hindi naubos, ay hindi na pwedeng mainom. Kung maiinom pa ang tira sa plastic bottle ay muling magpapalakas na siya sa cancer cell na buwisit. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao na may sakit ayon sa gabay ng liwanag ng buwan.